Good afternoon, class. Okay. Bago tayo formal dumako sa ating tatalakayin ngayong araw, ay, pat ay bumalik aral muna tayo. Sino sa inyo kung ano, kung ano ang ating tinalakay nung nakaraang araw? May nakakaalala pa ba? Okay, sin ano nga ulit ang ating tinalakay? Tama, ito ay patungkol sa kalagayang ekonomiya ng Asya sa kasalukuyan. Ito, class, ay ang sinasabi dito ay ekonomikong pag-unlad. Tumutukoy sa mga pagtaas ng antas ng pamumuhay, paglago ng ekonomiya at pagbuti ng kalidad sa buhay ng Asya. Ano pa, class? Tama. Nandiyan din ang pagsulong ng ekonomiya. Tumutukoy sa mga pagtaas din ng produksyon, paglago ng mga merkado, at pagbuti ng mga kondisyon ng mga ekonomiya ng ekonomiya sa Asya. Batid kong nakinig kayo sa ating tinalakay nung nakaraang araw. Ngayon naman ay dumako na tayo sa tatalakay ngayong araw. Handa na ba kayo, class? Okay. Bago tayo, bago tayo magsimula ay may magkakaroon muna kayo ng activity. So class, madali lang lamang ito. Di kayo panuto.
Ang naunang grupo ay ang unang grupo natapos ay Group one. So class, familiar ba kayo sa Darna Club? Okay. Kung familiar kayo, tumayo ang lahat at ako muna ang mauna at sumunod kayo. Naintindihan niyo ba? Okay. It ganito lang yan. One, two, three. One, two, three. Dars, ang bato! Ganyan lang. Naintindihan niyo ba? Kayo naman! Okay. So class, batid kong na-enjoy naman kayo sa ating ginawang aktibidad class, ngayon naman ay dumako na tayo sa ating tatalakayin. Base sa inyong ginawang aktibidad, may idea ba kayo kung ano ang ating tatalakay ngayong araw? Yes? Tama! Ang tatalakayin natin ngayong araw ay patungkol sa ang kahalagahan ng edukasyon at relihiyon sa kultura ng Asyano. So class, may idea ba kayo kung ano ang kahalagahan ng edukasyon at relihiyon sa kultura ng Asya ay Asyano? Tama! Pag sinabi nating kahalagahan ng edukasyon at relihiyon sa kultura ng Asyano class, ay ito ay maituturing na tunay na mahalaga. Ang edukasyon sa, kasakul- sa kasalukuyang panahon para para mag, para pagbibigay yang pansin natin natin ang ang pansin natin ang kaugnayan ng edukasyon sa pamumuhay ng mga ng mga Asyano. Class, dito din sa kahalagahan ng relihiyon at edukasyon, ito ay kaugnaran sa Asya at At maging sa mga pangbahagi ng Asya, kung saan Islam ang relihiyon malaganap, malaganap, maaari ding nating tignan ang mga, mga ilang itinuturo ng mga Islam. Nakatuon din dito sa edukasyon at pag, pagnanais na mapayaman pa ang ating mga kaalaman patungkol sa kahalagahan ng edukasyon at relihiyon sa kultura ng Asyano. Literacy rate sa isang bansang Asyano ay maaari ding maging, maging basihan ng antas ng pag-unlad ng edukasyon sa Asya ang pagsukat ng mga literacy rate o, ka, o ang mga kakahayang bumasa, sumulat at magkwento ng mga populasyon sa ekonomiya at pagpapalawak ng mga kaalaman. Class, ang edukasyon din class ay nagbibigay din ng pagkakataon upang malaman ang mga iba't ibang larangan sa mga kaalamang edukasyon at nagbibigay din ng kaalaman sa mga individual upang makapagbuti ng kanilang mga kalusugan. Naintindihan ba yun, class? Class, ang edukasyon din ay nagsilbi ng mga tagapag-ugnay ng mga kultura. Kultura sa Asya. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga kasaysayan, wika, at sining, at iba pang bansa sa Asya. Naintindihan ng mga Asyano ang kanilang pagkakaiba at pagkakatulad. So class, ang relihiyon sa kultura ng Asyano. <clears throat> Ang relihiyon ay may, may malaking impluwensya din sa kultura ng Asya. Ang mga pangunahing relihiyon tulad ng nandyan ang mga Hinduism, Buddhism, Islam, at Confucianism ay nagbibigay din ng mga moral at ethical na paglagkas sa pamumuhay ng mga Asyano.
Ang relihiyon, class, ay nagbibigay din ng inspirasyon sa sining, arkitektura at panitika ng Asya. Nandyan ang mga templo, estatwa, at iba pang gawa ng mga sining at, pagpa- at nagpapakita din ng mga paniniwala at pagpapahalaga ng mga Asyano. Ang mga epe, mga ipa, ibang, iba pang mga, nandyan ang mga alamat at kwento ng mga aral sa paniniwala ng mga relihiyon. So class, naintindihan niyo ba kung ano ang kahalagahan ng kahalagahan ng eduka, kahalagahan ng edukasyon, <clears throat> edukasyon at relihiyon ng kultura ng Asyano? Okay. So class, narito ang panuto. Isulat sa one-fourth na papel at ilagay lamang ang tama o mali. Ilagay ang tama kung ang kung ang pangungusap ay sang-ayon at may dalawang minuto lamang kayo bawat at bawat numero ay may dalawang puntos na makukuha nyo. So, number one na class. Okay, number one. Number one. Edukasyon ay nasususi, ay susi ng pagbubuti ng buhay ng mga individual at pamilya. Tama o mali? Number two, edukasyon ay nagbibigay ng kakayahan sa mga individual o upang makapagtrabaho at makapag-ambag sa ekonomiya. Nakakasunod pa ba, class? Number three, e, ang edukasyon ay nagbibigay din ng pagkakataon upang malaman ang iba't ibang larangan ng kaalaman.
Number four. Maituturi. Maituturing sa tunay na mahala, ma, na mahala, mahalaga ang edukasyon sa kasalukuyan. Ulitin ko, maituturing sa tunay na mahalaga ang edukasyon sa kasalukuyan. Number five. Ang edukasyon, class, ay nagbibigay ng kaalaman sa mga individual upang makapag, makapagtrabaho sila ng maganda at magkakaroon din, maka, makapagpabuti ng kanilang mga kalusugan. Naintindihan niyo ba kung ano, kung naintindihan niyo ba ang number five? Okay. Kung tapos na ang lahat, pakipasa naman mula sa likod, igitna, at ipasa sa harapan. Okay. Ngayon naman, class, maglabas kayo ng kwaderno nyo para sa takdang aralin. Nakapaglabas na ba ang lahat? Okay. Panuto, magsaliksik kung ano ang mga susunod pang tatalakayin natin. Natapos na ba?